Nagbabalik ang Family Feud. Shout out time po sa mga masusugid nating taga-subaybay sa Facebook, lalo na po mga tiga-Ibaan, Batangas. Ako, magandang hapon sa inyo. Tiga-Bolinao, Pangasinan, Dumarao, Capiz, sa mga Tuguegarao City, magandang magandang hapon sa inyo. Bontoc Mountain Province at Jaen Nueva Ecija. Ako, sobrang ramdam na ramdam po namin ang suporta nyo kayo. Thank you! Thank you very much. Now back to the game. Salpukan po ng legends in folk music and hip-hop ngayong araw. Ang nakaka-score pa lang ay ang Urban Flow with 70 points. Kaya babawi this round ang Asin, Jazz, and Benji. Let's play round 2. Good luck! Top 6 answers are on the board. Ano ang madalas na reklamo ng mga sumasakay sa MRT? O Benji?
Traffic.
Traffic! <laughs> Traffic sa MRT! Baka masyado maraming ano, bago pumunta sa MRT siguro sinasabi mo. Traffic! Wala. Ito, ulitin ko po. Anong madalas na reklamo ng mga sumasakay sa MRT o LRT? So assuming nandun na sila sa loob.
Mahaba pila.
Mahaba ang pila. Survey says, meron. Sir Jazz, pass or play?
Play.
Okay, let's play. Ito po tayo. Tara na. Balik na po. Ami, anong madalas na reklamo ng mga sumasakay sa MRT or LRT?
Siksikan?
Nandiyan ba yan, survey? Top answer. Oni, anong madalas na reklamo ng mga sumasakay sa MRT or LRT?
Mainit.
Mainit! Lalo na kung siksikan, di? Mainit! Survey says, yep, tatlo na lang. Ma'am Lolita, anong madalas na reklamo ng mga sumasakay sa MRT o LRT?
Naiinip.
Naiinip. Naiinip sa pag-aantay kaya?
Naiinip sa pag-aantay.
Survey says, boom! Galing. Kasi minsan kulang yung tren, di ba? Hindi kaya ma-accommodate ang lahat. Ngayon, Sir Jazz, anong madalas na reklamo ng mga sumasakay sa MRT o LRT?
Maingay ang pasahero.
<laughs> Maingay mga katabi. Maingay. Wala. Sir Ami, anong madalas na reklamo ng mga sumasakay sa MRT o LRT?
Kulang sa oras.
Kulang sa oras.
Yung oras ng LRT, MRT.
Pwede ba paki-explain po pa?
Kasi di ba ang MRT, anong oras simula, anong oras natatapos? Eh, yung ibang katrabaho sa medyo late, sila makahabol.
Ah, oo. So hindi 24 hours. Ibig sabihin, kulang sa oras.
O kumbaga ganun.
Kulang sa oras. Wala. Guys, stand by. Sir Oni, back to you.
Patay.
Ano kaya madalas na <laughs> reklamo ng mga sumasakay na MRT o LRT?
Kali, ano kaya? Madalas na reklamo ng sumasakay na MRT at LRT. Dalawa na lang.
Walang maupuan.
Walang maupuan. Sunny B.
Maraming mandurukot.
Maraming mandurukot. Benji.
May mga oportunista.
May oportunista. Mandurukot din, parang ganun din. Okay, Arjo, bilang team captain, ano kaya kasagutan mo dito? Meron silang mga suggestions sa'yo, pero nasa sa'yo pa rin to. Ano kaya madalas sa reklamo ng mga sumasakay sa MRT o LRT?
Walang maupuan.
Walang maupuan. Survey says, wala! Ano ba yung mga hindi nakuha, everybody? Number 5, please.
Madalas masiraan.
Madalas masiraan.
Okay.
Tapos naglalakad doon sa rail pag nasira. Number 6. Mabaho. Ano yung katabi siguro? Baka yung katabi. Nako, anyway, dikit na po ang scores ng Asin at Urban Flow. Asin, may 88 points na po kayo. Urban Flow, may 70 points. Nako, isa sa kanilang hahataw sa double points round. Kung sino man yon, aalamin natin sa pagbabalik ng Family Feud.